Bisi-bisihan na naman yung madam niyo. Ang daming ginagawa niyan, hindi lang halata. Kaya minsan kung lalabas yan sa kwarto, nagugulat na lang kasi madilim na. Sos, gabi ka lang talaga lumalabas, madam. Bagong laba ba to? Ba't iba yung amoy? Binuksan na nga ni madam yung mga chandelier sa mansyon. Parang may mabigat kang problema, madam. Mabigat talaga yung problema ni madam. Gusto niya kasing solusyonan lahat yung mga problema niyo. Bababa lang yan si madam kapag kakain na o di kaya mag-eeksperimento na naman ng uulamin. May napansin na kagad si madam sa napakalaki niyang ref. Eto ngang mga mushrooms. Sa laki kasi ng ref ni madam, mga mushroom na lang yung laman. E paano ba naman kasi, mga kapilingon? Yung mga angkan ni madam, hindi kasi kumakain ng mga mushrooms. Kaya pinag-isipan ni madam kung anong klaseng luto ang lulutuin niya dito. Yung tipong hindi na malalaman ng pamilya ko na mushroom pala tong pinapakain ko sa kanila. Alam kong mahirap pero kaya na yan ni madam. Pagsisihan mo talaga, madam, kung bakit inamoy mo pa. Ganito lang ba talaga yung amoy ng mushroom? O baka panis na to? Dahil hinugasan ni madam yung mushroom, pinapatuyo niya muna ito gamit tong mga tissue. Ang sunod na steps na gagawin natin ay budburan ng madaming paminta. Dahil hindi lang pala isda ang malangsa, pati din pala tong mushroom. I-ready na din natin tong mga sangkap, katulad nga nitong crispy fried. Ito yung magsisilbing panglasa sa mushroom natin. Hindi ko na alam kung bakit nilagyan ni madam ng tubig yung crispy fried. Hayaan nyo na lang si madam, malaki na yan. Huwag na lang natin pakialaman. Dahil ready na yung mga sangkap na lulutuin, ay sisimulan na natin tong eksperimentuhan. Malalaman mo lang kapag mainit yung kawali kapag hinawakan mo. Pagkatapos, ilagay na nga natin tong olive oil. Hintayin munang uminit tong mantika. Dahil matagal kumulo yung mantika, ginamit na ni Madam yung powers niya. Ganitong proseso lang naman ang ginawa ni Madam. Sus, Madam, piprituhin mo lang pala yung mushroom. Ang dami pang kaartihan. Pero nakasalalay talaga yung pagiging successful ko dito, mga kapilingon. Feeling ko ito yung lalong magpayaman kay Madam. Papanindigan ni Madam ngayon. Eto ngang mushroom chips na mag-aahon sa kahirapan ng mamamayan. Hintayin nyo yung mushroom chips ni Madam. Kailangan mo palang seryosohin to, Madam. Dahil nagmumukha na ngang pritong manok tong mushroom natin, hindi pwedeng hindi crispy to. Kaya may idadagdag na sangkap si Madam. Nanggugulo pa tong makukulit na mga pamangkin ni Madam. Panibagong proseso na naman ang gagawin ni Madam. Sigurado namang malutong na ang kinalabasan nito. Ulam lang naman sana yung inisip ko kanina. Pero parang nangahamon ata tong mushroom na to. Na gagawin ko ngang chips. Dahil onti na lang, masusunog na. Inihain na nga ni Madam bago pa mas lalong mapalpak yung niluto niya. Dahil onti na lang yung natira, minimekos-mekos na nga ni Madam. Eto kasi yung sikreto ni Madam para mas lalong sasarap yung niluluto niya. Siguraduhin mo lang, Madam, na hindi lasang kamay yan. Eto at luto na nga yung mushroom chips ni Madam.
Ang sarap at sobrang malutong, go! Akalain mo yung nasarapan din yung mga pamilya ko. Sinasabi nga nila, iba daw yung lasa. Hindi nila inakalang mushroom lang to. Akala nga nila pritong manok eh. Mas lalo siyang sasarap kapag isasawsaw mo sa suka. Siyempre, hindi lang to pang merienda, pang ulam to. Na-prank ko nga yung pamilya ko dahil sa mushroom chips.